Hola, for today's video, na naman tayo.
Throwback
Na-upload ko na kasi sa Y T account ko yung ibang video namin nung pumunta kami ng Baguio. Isang van talaga kami, masikip pa. Ito yung time na pauwi na kami. Biyahe na kami papuntang Clark International Airport. Sobrang ganda pala dito sa Clark. Tsaka ang luwag ng airport kasi wala masyadong pasahero. Tsaka ang ganda, ang linis. Hindi pa crowded. Tsaka walang traffic. Talagang makikita mo yung magandang view sa labas. First time ko dito.
First
Madalas kasi noon pag pumunta kami ng Baguio, iba yung way namin.
min pang
Dumadaan kami ng Tarlac, Pangasinan, Dagupan. May ibang way pa pala papunta ng Baguio. Hindi ko alam yun ah. Hindi ko akalain na after twenty plus years na makakabalik ako ng Baguio. Tapos kasama ko pa yung mga pamilya ko.
Q
thirteen kaming lahat dito kasama yung mga batang makukulit. Isa na tong makulit na to. Pero syempre para ma-experience nila na makagala ng malayo, sasakay ng airplane. Dahil kami nung mga bata kami hindi namin naranasang gumala or pupunta ka sa mga magagandang lugar para gumala. Medyo mahirap bumiyahe ng marami lalo na pag may mga bata.
ta
Papunta nga lang ng downtown eh wala kang pamasahe. Char. At sasama ka nga lang sa nanay mo eh pahirapan pa. Kaya ang sarap sa pakiramdam na nakakapasyal na kayo ngayon. Iba na talaga ang henerasyon ngayon. Honeymoon kasi ito ng kapatid kong bagong kasal.
L
Tinreat sila ng pamangkin ko. Honeymoon sa Baguio. Honeymoon isang barangay. O di ba kakaiba? Nag-honeymoon ang daming asungot na kasama. Ang alam ko pag honeymoon dalawa lang eh. Pero tong honeymoon nila kakaiba. Isang buong barangay kasama. Kahit pagod na pagod yung katawang lupa ko dahil galing pa ako sa Japan, pagkatapos ng kasal ng kapatid, pahinga lang kami ng isang araw, biyahe na naman kami ng Baguio.
Char Jan ko
Halos walang pahinga. At ang masaklap pa dyan, eh bago ako bumaba ng Davao, pagkagaling ko sa Manila. Nasa airplane pa lang ako papunta ng Davao eh, dinapuan na ako ng sakit. Bigla akong inubo. Sobrang saklap. At sa buong fourteen days kong pagstay ng Pilipinas, palala ng palala yung ubo ko. Tsaka nung time din na yan, nauso talaga yung ubo. Siguro dala na rin ng pagod. At pinipilit ko pa rin ma-enjoy yung mga lakad namin. Kasi nga nanghihinayang. At birang-bira lang mangyari ito sa amin.
ako
Hindi talaga namin aakalain na magkakasama kami na lalabas, mamamasyal, pupunta sa iba't ibang lugar, kasama yung mga pamilya mo. Kaya ang sarap sa pakiramdam at natutuwa ako sa mga kapatid ko tsaka sa mga pamangkin dahil nakakagala-gala na sila kahit saan nila gusto magpunta.
ko
At ang susunod na target na naman nila eh mamamasyal sa abroad. Nakakatuwa lang talaga, hindi ko ma-imagine. Dahil sa pagtsatsaga nila, nakakapag-ipon-ipon na sila at nakakapasyal kung saan-saan at kung saan nila gustong pumasyal.
Jin
Na-amaze talaga ako dito sa airport ng Clark. Sobrang linis, parang nasa Japan ka lang. Tsaka ang ganda rin ng toilet nila. Ang ganda ng pagkagawa ng airport. Parang gusto ko tuloy dito na yung connecting flight ko papunta ng Davao next time. Kasi ang alam ko meron silang Japan to Clark. Pero hindi ko lang alam kung meron ba sa Nagoya kasi Tokyo lang yata ang meron. Sana meron na Nagoya to Clark. Kasi gandang-ganda talaga ako sa airport nila. Mas maganda pa sa airport ng Davao. Super. Sa Maynila kasi pahirapan. Dati hindi naman ganun kalayo yung connecting flight ng Manila to Davao. Ngayon nakakalito na. Sasakay ka pa ng bus or taxi para makarating ka para sa connecting flight mo.
Sa
Tas ang mahal pa ng ticket. Diyos mio marimar.
Mar.
Tapos sa airport ng Manila, ang dami-daming staff. Makikita mo nakatayo lang naman sila. Wala naman silang ginagawa. Mag-a-assist sila. Kailangan mo rin silang bayaran. Sana gayahin nyo yung Japan.
Yung mga staff sa Japan, inaayos nila yung mga bagahe ng mga passenger.
Ger.
Kunti lang mga staff dito sa Japan pero nagtatrabaho talaga sila. Sa atin, ang dami nagdadaldalan.
Sila.
Iba pa yung sahod nila, iba pa yung nakukuha nilang tip sa mga passenger. Kaya malaki yung kitaan sa airport sa atin.
Ger.
Promise, feeling ko mas malaki pa kita nila sa mga O F W. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayo mag-abroad. Mag-apply na lang kayo sa airport ng Manila. Charot. Hindi lang twenty thousand ang monthly nyo. Magiging times two pa. Char. At yun na nga, pagod na pagod kami pero itong mga batang to, tingnan mo. Ang taas pa ng mga energy nila. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga bata. Parang hindi mga napapagod. Samantalang ako dyan, one-fourth na lang yung gasolina ko.
Char.
Nandun yung pagod na pagod ka, antok na antok ka. At ayokong matulog dahil nanghihinayang ako. Nanghihinayang ako sa oras dahil limitado lang yung oras at araw natin sa pag-stay. Kaya kung pwede nga lang dumilat yung mata ko ng twenty-four hours, gagawin ko na para marami akong magawa. Ang dami-dami kong gustong puntahan at ang dami-dami kong gustong gawin. Gusto ko pang mamasyal sa ilog, gusto ko pang pumunta sa bundok. Kaya lang di na talaga kaya ng schedule.
Dok.
At may mga kapatid pa akong hindi ko pa nababanding. At isa sa mga pangarap ko sana na magkakasama kami ng mga kapatid kong mamamasyal.
Na.
Dahil may mga kapatid pa ako na hindi pa nakatry sumakay ng airplane.
Dahil ko.
Kailan kaya mangyayari yun? Sana manalo sa loto. Charot. Paano ka mananalo hindi ka naman tumataya? Tiwala lang.
Lang.
Mangyayari din ang lahat ng yan.
Siyempre.
Siyempre, samahan natin ang dasal at pagsusumikap. Eh, sa dami ba naman namin? Kahit manalo ako sa loto eh, baka kukulangin pa. Char. Pero malay natin, swertihin tayo sa buhay. Ito nga, sino mag-aakala na mangyayari itong mga to?
Na.
Pag binabalikan ko yung sitwasyon namin noon, hindi ko mai-imagine na makakarating kami sa ganito.
Pag hindi
Napaka-imposible talaga. Pero wala pala talagang imposible. Sa pagsisipag at pagtsatsaga, meron at meron kang mararating.
sa ga
Huwag lang tayong mawala ng pag-asa at higit sa lahat, huwag tatamarin.
sa isipin
Isipin natin palagi yung goal natin sa buhay.
ay at
Dahan-dahan man, at least may ginagawa tayo. Dahil after five years to ten years, may result yung pagsisipag natin. Promise, meron at meron. At hindi pa huli ang lahat. Bata ka man o matanda, kung ano man yung goal mo, umpisahan mo na.
mo
At syempre, samahan natin ang dasal at tiwala sa sarili. Kami yung pinakahampas lupa noon, yung tipong hindi na kami nakakapag-aral dahil wala kaming panggastos.
aral tos
Nagkasanla-sanla ang mga kalupaan namin dahil sa kahirapan.
dahil pan
Andyan pa yung nilook down ka ng mga tao sa paligid mismo mga malalapit na tao sa buhay nyo.
at mo
Yung mga taong nakakaangat-angat sa inyo. At hindi maiwasang i-compare ka.
at
Kino-compare kayo sa iba. Lalo na sa aming magkakapatid. Dahil halos lahat sa amin ay hindi nakapag-aral ng kolehiyo. Karamihan high school graduate lang. At yung ibang kapatid ko elementary lang. Alam mo naman sa atin, nakagraduate lang ng college ay akala mo nanalo na sa loto.
ten char
Karamihan naman gumraduate nga wala namang trabaho. Proud lang na may diploma.
proud
Nag-asawa rin naman pagkatapos mag-aral. At doon ko napagtanto na kahit wala kang natapos sa pag-aaral, pag masipag ka, madiskarte at matyaga, may mararating ka.
to pag
At salamat sa mga kapatid ko na nagsakripisyo at nagkanya-kanya ng diskarte sa buhay.
pisyo
Malayo na kami dun sa mga pinagdaanan namin kahirapan. Ang sarap lang lumingon at balik-balik yung mga hirap na pinagdaanan niyo noon habang patuloy kayo nagsusumikap sa hinaharap at maging grateful sa buhay.
noon kan habang.
Yun lang for today's video. Okay, bye!